For my mini vlog today, gagawa ako ng malunggay powder. Siyempre, made from fresh and organic malunggay. Ang malunggay na makukuha lang natin sa kapitbahay. And of course, bago tayo mamitas, dapat clear ang paligid, di ba? Alright, close ang bintana? Check. Close ang pinto? Check. Ayan, safe na. Let's go!
Ay, pag nagkahulihan, bahala kayo dyan.
Anyways, eto nga pala yung mga puno ng malunggay. Dalawa yan, kaya tiba-tiba tayo dito. Aktay apura ko dyan sa pagpitas ng dahon kasi nga baka mamaya biglang may dumating. Dali! Dalian mo! Faster! Faster! Basta kapag pumipitas kayo ng malunggay, huwag kayong mahihiya na baliin yung sanga. Kasi kapag binabali yung sanga, the more na lumalago yung mga dahon. Siyempre, wag lang bali ng bali. Siguraduhin nyo din na yung mga nabali yung sanga, eh itatapon nyo sa basurahan para walang maiiwang ebidensya. O diba, yung mga galawang ko eh, hustler na hustler. At eto na nga, inaayos ko na yung mga ninakaw kong malunggay. Este, hiningi. Anyway, sa mga ate ko nga pala yung malunggay kaya anytime eh pwede akong kumuha doon. Da, malunggay na lang nanakawin pa. So cheap. Ayan, kinuha ko na nga yung sabitan ng pante at dito ko nga isasabit itong mga malunggay. Bago nyo nga pala isabit, eh hugasan nyo mabuti yung mga dahon para sure na sure na malinis. Pwede nyo nga pala itong ihang sa loob ng bahay, yung medyo mainit na part ng bahay nyo. Yung iba nga gumagawa nito ay ibinibilad nila sa araw pero ako hindi. Kasi kapag binilad mo yan sa araw, eh mababawasan yung mga nutrients niyan. Dapat air dry lang. Air dry, ala kayo doon. Ayan, hayaan lang natin siyang nakahang dyan, tapos balikan natin after 3 days. Kita nyo na extra pa si Liza ng Blackpink. At after 3 days, ayan, wala na sila. Joke lang, syempre kinuha ko na. Oh, see? After 3 days, malutong na nga itong mga malunggay leaves. Kapag ganito na nga yung texture, eh perfect na perfect na nga ito para gawing powder. Powder with conviction. Anyways, 3 days lang talaga to normally pinapatuyo, pero kapag maulan, eh inaabot to ng mga 4 to 5 days. Or more kasi kapag maulan, eh hindi siya talaga natutuyo. Malambot pa rin siya. Tapos after 2 days nga palang nakahang, eh naglalaglagan na yung mga dahon. Kaya ang ginagawa ko, eh naglalagay ako ng bilao sa ibaba para masalo yung mga dahon na nalalaglag. Kaya nga nung ika-third day na, eh inilagay ko na nga sa bilao lahat. Sa totoo lang, napakadali lang talaga na gumawa ng malunggay powder. Ang nagpapatagal lang talaga eh yung pagpapatuyo kasi depende talaga yan sa panahon. Tsaka basta may kapitbahay lang kayo na may tanim na malunggay, eh madali lang talagang gawin ito. And bukod nga sa mapipitas mo lang ito sa kapitbahay, eh super healthy pa. Napakadami ngang pwedeng paggamitan itong malunggay powder. Pwede nyo itong ihalo sa mga pagkain nyo, sa mga niluluto nyo, pwede nyo gawing tsaa. Minsan nga kahit pritong itlog, eh nilalagyan ko din ito. Medyo hindi lang maganda yung lasa pero tolerable naman. Sobrang daming health benefits nga nito na hindi nyo aakalain. As in, promise! Ay siya, ganito ko nga pala dinudurog yung mga malunggay leaves. Ayan, nilamutan ko lang ng bonggang-bongga para maging powder. Pwede nga din pala kayong gumamit ng blender kung gusto nyong mapabilis yung paggawa nyo. Pero ako, mas gusto kong ginagawa to sa ganitong way kasi tipid sa kuryente. Tsaka nakakalibang siya, pwede mo ngang isipin yung ex mo na sinaktan ka tapos dinudurog mo siya sa mga palad mo. O ayan, gamit lang pala kayo ng strainer kagaya nitong ginagamit ko, pero mas maganda yung mas pino pa. Ito lang kasi yung available sa bahay kaya ito lang yung ginamit ko. At kapag powdery na nga siya, eh pwede nyo na siyang i-store sa mga garapon. O ayan, diba, meron na akong malunggay powder. O siya, gawa na rin kayo nito para healthy ang buong pamilya. At kung umabot kayo dito sa dulo, ay pa-follow na rin ang aming page. O yun lang for today's video. O yun lang mga mare!